What's up mga kalamlam? So ang pag-uusapan naman natin ngayon ay tungkol sa kung magkano yung naging kita ko within 15 days sa aking 7 units. Every 15 days kasi yung cash out ko sa aking mga pisonet. So tara, bilangin natin yung nakuha natin. So ito na po lahat yung nakuha ko sa aking mga 7 units na pisonet. So iseparate ko muna to, yung piso 5 at saka yung G's.
Ito mga kalamlam yung ano ko, kita. So nahati ko na piso. Tapos ito yung 5. Uy, may piso na kasago. Tapos ito naman yung
Ito naman yung 5 bago, yung puti. At saka ito naman yung sa 10 pesos saka sa 20 pesos. Ito naman yung mga baryang sira. So hinuhulog po ito ng aking mga manlalaro mga kalamlam. Buti na lang ngayon hindi masyadong marami kasi nga napalitan ko na ng universal coin slot. At merong isang barya dito, hindi nila alam kung gaano to kahalaga. So sa mga coin collector natin dyan, mahal to. Year 1968 sa US made po ito. 25 centavos. Comment lang kayo mga coin collector kasi marami rin akong mga coins dito. Kakash out din tayo sa ating piso wifi ngayon. Every month ko po itong kinakash out. Hindi to kalakihan kasi ang dami nang nagpipiso wifi sa aming mga kapitbahay dito mga kalamlam. Pero goods na rin, nasa around 5 to 6K yung kinikita ko po dito mga kalamlam. So ito na po lahat, nabalot ko na at nabilangin natin. So 1, 2, 3, 4. Itong tag piso is tag 200 each po. So 1K po ito. So 1, 2, 3, 4, 5. 5K, 6, 7, 5, 7, 5, 8, 9, 10, 10, 5. At may 200. So 10, 7 po lahat yung sa 7 units ko. At nasa 4-5 lang po yung kita natin sa piso wifi. Hindi po talaga siya umabot ng 5K. Medyo kinapos po tayo ngayon. So ipasok na po natin to sa bag at papalitan natin doon sa may Jollibee. So sa may Jollibee po ako nagpapalit ng mga barya kasi nga merong compliments na binibigay po nila. So kayo dyan mga ka-business ko, comment nyo lang kung saan kayo nagpapalit ng inyong barya. Noon kasi may isang store dito sa amin sa Iligan City na pinapalitan yung 1,000 coins mo, tas bibigyan ka ng 20 pesos per 1,000 coins. Pero ngayon wala na. So dito na lang ako sa Jollibee nagpapalit ng aking mga coins. So yun lang mga kalamlam, yun po yung kita natin for 15 days sa ating 7 units. So around 10.5 po siya. Not bad na rin. Yung plan po natin sa PLDT ay nasa 2.5 po per month. At yung electric bill naman natin ay nasa 7K to 8K po siya per month. So update ako sa susunod mga kalamlam. Paalam.